Hello 18, sumikat ng todo at umaani ng maraming reaksyon at komento ang batikang komentarista at reporter na si Ted Failon dahil sa kanyang maanghang na komento. Again sa ating SB19, lalo na kay Justin na kakarelease lamang ng kantang Surreal. Yan nga po ang kanyang mga komento. Narito ang kanyang mga komento na kung saan maraming umalma ng mga fans at 18s, especially ang mga tagahanga ni Justin, na masakit din naman pakinggan at damdamin naman ang nakasalalay dito ang pinagsasabi ni Ted Failon. Actually, hindi lang ito mga negative komento about only sa SB19 o kay Justin, kundi sa pangkalahatan in general, sa lahat ng mga Pinoy boy band na gumagaya di umano, ginagaya di umano ang mga Koreanong boy band, of course from Korea. Pero in fairness, itong si Ted Failon ay outdated sa mga pangyayari sa Pinoy P-pop. Parang wala siyang alam, kumbaga, dahil yung mga salitang galing sa kanyang bunganga ay talagang negative. Talagang hindi niya alam kung anong nangyayari sa P-pop industry, of course, sa Pilipinas, kung kumikita ba, kung ano-ano ba o sino-sino ba ang gusto ng mga fans ngayon na P-pop na ang gusto, mga boy band, lalo na ang SB19, ang Alamat, BGYO at marami pang ibang P-pop, boy band or artist. Pero sa iisipin, mas masakit talaga itong binitawang mga salita at komento ni Ted Failon dahil nung time na yon ay ang pinag-uusapan nila sa kanilang programa ay si Justin, member ng SB19, nakaka-release lamang ng kantang Surreal. So sobrang sakit din sa mga fans. Kaya naman, Ted Failon need to apologize to Justin. Yan ang request ng mga fans ni Justin sa ginawang pagbibitiw ng mga salita ni Ted Failon kay Justin.